Good afternoon guys, panibagong araw, panibagong vlog. Punta tayo ngayon sa Sibmore. Tayo magbabayad ng Meralco.
Tubig, baka maputulan.
At saka Nawasa.
Wala na. Mamamaho ka eh. <laughs> Siya.
Yan ah.
Wala.
Shout out
Pareha ba uniform pala to? <laughs>
Pang Matagalan.
Uniform birthday na.
Yan ah. Motolite Pang Matagalan.
<laughs> Lawak na.
Yan ah. Mag-outlast ka.
Ay, coding mo to.
Yan guys.
Ano pa naman?
Shout out, shout out.
Window pa na.
Di tayo mag shout out kasi kuan, mayroong hindi mag shout out.
<laughs>
Shout out na lang sa lahat. Ayan, yan, ganun lang.
That's all. That's all. <laughs> Accord. May accord. Accord daw. Ay, hindi. Mubo man.
Iyan ang mga ka-YT friends.
Oh, accord na. Accord.
Iyan oh. Honda Accord talaga yun. Basta maliit ang mukha, mahaba. Yan, may bahay dyan guys nga ang dami ng solar.
Laki ng ano, saging.
Yung bahay na yan. Halos buong bubong.
Doon nila ni ano no. Yung bricks doon na ano.
Oh, nandyan, may nag-service oh.
Yung bricks ba doon?
Nililinis din pala yung ano, yung solar. May naglilinis. Umakyat sa bubong.
Sinadumihan, wala nang, hindi na nag back ng ano ba?
May maintenance.
Nilumot na, hindi na makakuha sa <laughs> ano, power.
What did that?
Wow, palagi.
Yun oh.
Doon, sigurado yun doon.
Pag mag-vlog, dapat maano no, pwede mabaliktad ang ano kamera, no?
Hindi.
Kuan ba eh?
Ibang ano yun, ibang phone yun. Ang makita yun.
Yan, ganyan na lang, ganyan na. Abada Albiro.
Aba.
Okay siya.
Wala nang school dito no?
Wala. Yan ang bagong building.
Ano niya? Ah, restaurant na.
Lorenzo. Yan guys. Oh. Meron kaming CCTV.
Tori. Tori. Ang bilis na tumasok.
Apat na palapag na. Ayan guys. Apat na palapag na. Oh. Iyan oh. Safety harness yung ano.
Alangan. Yung safety magiging kwento.
What?
Asa mo ka papunta dong? Una ka dong ha? Bugoy-bugoy ka dong ha?
Rubicon.
Ayan na guys. Kakaliwa na tayo ng ano, ng
Kaso traffic man. Wah!
Oop, Hilux.
Wah!
May CCTV kami.
Wah! <laughs>
Yan na guys, bakal oh.
Huwag niyo akong gasgasin. Kay guding ako.
Ang daming bakal. Yan oh.
Guding. <laughs> Takpan na.
Bakal sa bakal.
Takpan na yung guding.
Yan guys, ganda oh, Staria. Kita ba kaya? Ganyan. Yan oh. Abada.
Pwede man putol-putol.
Aba. Biglang lusot ang kuno. Yan yung CCTV natin guys. Mga kakwi. Grabing sakit ng ngipin ko kanina. Wala yung gana ko kain.
Huwag kagalak.
Nagutom naman. Nagutom bigla. Grabe. Di makakain ng husto. Kaya pag ngipin talaga sakit, mangangayayat talaga. Masakit pa sa ano, break up. <laughs> Masakit pa sa break up. Kalokohan lang yung break up na yan. Buti kung isa lang. Se. Yan guys, yan oh, my dream car.
Yan.
Yan oh.
Everest. Ang ganda yan. Everest.
Everest.
Ang ganda yung ano, yung... Saan ka ba nag-signal ka papunta doon? Abay, siya.
Yan guys.
Bagong isip.
Oo, CCTV namin oh. Kung kuha.
<laughs> Yung babae.
Yung babae tumakbo. Dapat sasakyan kita.
Lakad lang.
At saka yung nagkuhan, parang wala, nasa kalye lang. Di nagsasign. Pa-stopin mo yung ano, lumatakbo. Yan na guys. <coughs> Gonzales. B. Gonzales.
Oh. Untok na.
Mula pala yan doon, no?
Nang.
B. Gonzales. Ah, doon diretso.
No.
Pisto.
So, sinarado lang.
Di ba sa Pisto? B. Gonzales na.
Sinarado kasi nila eh.
Ang cute ng aircon ng ano, yung kwarto niya.
Nakita kaya yan doon.
Yeah.
Yung ano mo. Tingnan mo.
Siyempre yung kuan.
<laughs>
Siyempre yung kung forward, oh, kagaya niya no.
O kaya di gawa na ba?
Kaso nga lang, parang baliktad to, no?
Wala kaya grabe, grabe.
Parang baliktad, no? Yung mga letters na nababasa, baliktad.
Parang grabe di magkita yun na. Dapat yung ano mo, yung front.
<laughs> Mali.
Pwede naman idugtong na eh.
Hindi na. Yan eh.
Idugtong ba?
Tawid tayo guys, Katipunan C5. Ay, naabutan ng oras.
<laughs> Diretso sa atras dong.
Yun oh, mayroong ano guys, oh, nagpatina ng buhok.
Kabog mga binlonon.
Yun oh. Katipunan, Angkas, Angas. Yan guys oh.
Dos.
Ilang minuto na? Ilang minuto na? Ay, 6 na. Tama na to. Hanggang dito na lang guys. Parang ganun yung boses ni ano no, ni Pangulong Dagong. Pangulong Dagong. Yan oh, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, yoho.
Yuhu!
Mga ka-Whitey World.
Siya.